Kasi pro ka, pare. And ito ha, ito yung sa basketball side. Pero pag pro ka, you have to be a role model. You have at responsable ka sa mga statement mo na binibitawan. Hahamunin mo si Mr. Cool. Huwag naman. At saka pag yan pare natuloy, naku pare, akong unang-unang pipila ron at manonood. I'm sure naman, pare. For ano lang naman, joking aside, joking lang, nagbiruan lang naman. Na pare, natutuwa naman ako <laughs> dahil pucha, pipiliin pa si Mr. Cool. And talagang, I mean, kung for social media purposes, eh well, talagang maraming masasaya yan. I'm sure, pare, buong Valenzuela, panonoorin ka.
Yes, oo.
Pero, I mean, ano na yan eh, kumbaga sa kwan na, I don't know, anong purpose niya, ba't nagsalita siya ng ganon. Pero sana hindi, kasi of all people, yung pang-official ang sasabihan mo. So, as a professional, meron nga one time dyan, picture taking, PBA, medyo na rabbit ears si Andy Siegel ata kay Commissioner Bernardino.
Mhm.
Pare, minultahan.
Okey.
Oo, ganun, pare, ganun kasensitive ang opisyales.
Okey, oo.
One time, sa slam dunk, lumaban si Jamito Jamer, pare, di ba?
Oo. Oo, sumide step.
Sumastep yung pangalawa, tumambling, sabay dunk.
Tumabi.
Sumastep, sabay dunk. Well, nagalit si ano, Commissioner coach mo, Narvasa, Coach Chito, oo.
<chuckles> Narbasa, Narbasa.
So, minsan gusto natin masaya lang, pero alam mo na, opisyales, mahirap biruin. So, I'm sure this will serve him as a lesson na seryosohin mo ang basketball, take it seriously. Kung kailangan mo na tumakbo ka, napapansin nila, ang laki ng tiyan mo, aba, mag-sit up ka ng 5,000 or 10,000 a day. Para naman, di ba?
Oo.
Kailangan, kasi pare, titingnan, professional, yan ba yun? Tsaka in regards dun sa pare ron sa pinipisikal siya, nako, sa totoo lang, eh, hindi naman, ako pare, nung pag-retire ko, ang dami kong kalbot, ha, ang dami kong tama sa katawan. Natural yun at marami pa siyang aabutin na physicality sa basketball. Yun lang, pare.
Tama, tama.